Ohayo Japan! Hello everyone! Cerne in Japan! Today's video, magluluto po tayo ng hotdog or wiener dito sa Japan. Ito! Ayan, ito po ang ating wiener or hotdog. Ayan, iba pong hotdog dito, hindi po pula, hindi green, kundi brown! Ayan, magluto po tayo mga ilang piraso para po kainin natin. At dadalhin ko po sa aking anak. Tara, luto na po tayo ng hotdog ng Japan! Ayan, hiwain na po natin tong wiener or hotdog. Ayan. Mga ilang piraso lang din. Ayan. Ito na po. Dagdagan po kaya natin para mas marami tayong makain. Ayan, marami na. Nahiwa ko na rin at piprito na po natin ang ating hotdog. Init po natin ang ating kawali. At syempre, lagyan po natin ng konting oil. Olive oil. Ayan, konti lang din po. Pag medyo mainit na, lalagyan na po natin ang hotdog. Ayan. Ayan, prito na rin po natin ang ilang pirasong hotdog. Ayan, lalaki po ng hotdog dito sa Japan. Ayan, at syempre juicy din po at masarap. Ayan, nasunog na po ang ating nilutong hotdog. Okay lang, mas masarap po. Crunchy. Lalagay po natin dito. Ayan, ito po sa nabili ko dito sa Daiso or Haki ng Japan. Lalagay po natin dito. Ayan, luto na po ang ating hotdog at lalagay natin sa ating lalagyan. At ayan, dito na po, lagay natin dito ang pitong hotdog. Ayan, ito na po. Ayan, ito na po ang hotdog ng Japan. Fried hotdog. Thank you for watching. Kakain na po kayo mamaya. Bye-bye. See you on my next video. Arigatou gozaimashita. Cerne in Japan. Yours truly. Please like and subscribe.